Back again, mga ka-Motorworks. Okay guys, topic po natin about sa overflow. Bakit po nag-overflow yung ating carburador? Ito po guys, mabilisan lamang po, tips. Kaya po nag-overflow yung ating carburador. Unang-una, kapag po marumi yung ating air cleaner, pag marumi po yung ating air cleaner, napabayaan, papasok po sa carburador yung dumi. Okay? Number 1 po yun. Magkakaroon ng dumi yung ating carburador sa loob. Yun, yung mga jettings natin, magbabara-bara. Yan, pati yung fuel barrel natin, minsan magkakaroon yan ng dumi. Pangalawa, yung ating, kapag hindi ka masyadong nagkakarga ng gasolina, yung inuubos mo yung pondo ng tangki mo, yung gas, inuubos mo. Ayun, magkakaroon siya ng dumi. Magkakaroon din ng dumi yung ating carburador, yung ating fuel barrel, magkakaroon yan. Okay? Dalawa lamang po yung dahilan bakit nag-overflow siya. Unang-una, kapag kinalas mo yung ating jet valve na to, okay, yung floater valve, minsan magkakaroon ng ukab yan. Ayan, may ukab na dito. Pag may guhit na dito yan, palitan na po yan, palitan nyo na. Okay? Ngayon, kapag wala naman po siyang ukab dito, walang guhit, baka may dumi lang po yung kanyang fuel barrel ito, kung saan nakapasok yung ating jet valve dito. Okay, ganyan lamang po. Tips lamang po yan. Bakit nag-overflow? Yun, yung hindi tayo naglilinis ng, unang-una, hindi tayo naglilinis ng air cleaner. Okay? Kailangan bawat every 3,000 km, linisin nyo na yung air cleaner nyo. Pangalawa, huwag nyong inuubos yung pondo ng ating yung tangki ng ating gas. Okay, kung nag-reserve na yan, kailangan wag nyo nang ubusin yun. Kailangan magpakarga na kagad para hindi mapasukan ng dumi yung ating carburador. Okay, bisa po kasi marumi po yung ating tangki ng ating motor. Okay, makakasipsip po ng dumi yung ating carburador doon. Okay guys, yun lamang po, tips lamang po yun. Okay, dalawa lamang po. Pag nag-overflow, baka palitan na po yung ating jet valve. Okay. Pangalawa, nabigyan lang ng dumi yung ating fuel barrel dito. Okay. Kaya kailangan laging malinis po yung ating air cleaner para hindi po makahigop ng dumi yung ating carburador. At pangalawa, hindi po, wag niyo po ubusin yung reserve ng ating tangke ng motor para hindi po siya makahigop ng gasolina. Gasolina na marumi. Okay? Para hindi Para hindi po siya mag-overflow. Okay, ganun lamang po mga ka-Motorworks. Okay, ito, malinis na po to. Kakasa ko na lang. Okay, bye-bye.